Hindi ko akalain ang puod ay sinalakay ng mga kaaway at sila ay nagtagumpay. Kinalulungkot ko ang naganap sa inyo, Hara. Ngunit ako'y natutuwa at kayo ay nakaligtas.
Tunay ngang ako'y pinagpala pa, sapagkat pinalad akong mabuhay. Ngunit batid ko na hanggang ngayon ay pinaghahanap pa rin ako ng aking mga kaaway. Hanggat suot ko ang putong ng pinuno ng puod, at hanggat ako ay nabubuhay, batid ko na hindi nila ako titigilan hanggat hindi ako bumabagsak sa kanilang mga kamay.
Kung ganon, umasa kayo na patuloy namin kayong kakalingain at itatago dito sa aming banwa. Umasa kayo na hindi namin kayo tatalikdan at ipagtatanggol sa sino mang kaaway nyo na dumating dito.
Daghang salamat, Datu Salay. Subalit hindi ko nasasayangin pa mga sandali upang ilihim sa iyo ang isa ko pang pakay. Mayroon akong hihilingin sa iyo. At naway hindi mo ako tanggihan.
Ano yon, Hara? Magwika ka at titignan ko kung ano ang aking magagawa upang ikaw ay mapagbigyan.
Ibig ko na tipunin mo ang lahat ng datong kapanalig natin. Ang lahat ng mga datong nasa ilalim ng pangangalaga ng ating puod. Sapagkat nais ko na tayo ay magtulong-tulong upang mabawi ang ating puod na sinalakay nila Amaya.
Pakikipagdigma ba, Hara, ang kasagutan sa nagaganap? Hindi mo ba nais makipagtalastasan muna sa mga sumakop sa puod? Na ikaw na rin ang nagwika ay mga kadugo mo rin at ang isa ay anak pa ni Manggubat.
Datu Salay, sa palagay mo ba ay ibabalik nila sa akin ang aking puod sa pamamagitan ng pakikipagtalastasan lamang? Hindi. Sapagkat batid ko na maninindigan sila na hawakan yon. Kaya sundin mo na lamang ang aking hiling. At ipinangangako ko na ikaw at ang iyong banwa ang unang-unang makikinabang sa magiging tagumpay natin. Gagawin kitang ikaduwa sa akin sa pamamahala ng puod. Kaya sunduin mo na ang ating mga kapanalig na datu upang mapangunahan ko ang ating pinagsama-samang hukbo upang iwaksi ang ating mga kaaway.
Masusunod, Hara.